Flinex ngayon ng aktres na si Claudine Barretto ang sweet photo nila ng kapatid ni Korina Sanchez na si Milano Sanchez. Sinasabing si Milano ang nagpapakilig ngayon sa aktres. Sa Instagram ni Claudine, ipinakita niya ang litrato nila ni Milano kung saan nakatayo si Claudine habang yakap niya si Milano na nakaupo naman. Sa larawan, tinakpan ni Milano ang kanyang mukha pero nakangiti at makikita sa likuran nila ang ilang food stalls. Caption ni Claudine, "Can you really wait? No matter how long? No one will break me, swear?" At nakatag ang I G handle na at onalim zehcnas. Ang nasabing larawan ay nauna nang na-post ni Milano ilang oras pa lang ang nakakalipas. At caption niya, "The courtship starts now. No matter how long it takes, I will wait. No one will ever break you again." Yan ang ating showbiz news para sa unang radyo ng balita. Alehx Furaque, Tatak R M N.